Kamusta mga Lodi, at ngayon e pag-uusapan lang natin, ang nakakatakot na prinsipe. Dahil sa nakaraang kabanata nga, inireveal na ang kanyang pangalan. At ang pangalan nga ng nilalang na yan, ay Prinsipe Ringo. At ayon nga sa hari, yan daw ang kanyang anak na pinakatapat sa kanya, at pinakamaaasahan pa sa lahat. At kung matatandaan nyo yung sinabi ni Prinsipe Ringo patungkol sa kanyang mga kapatid, e talaga naman e nakakatakot. Dahil mukhang handa nga niyang tapusin ang kapwa niya mga prinsipe at mga prinsesa, kung malalaman niya na sinusuway nila ang mga utos ng hari. E ang malaking katanungan dito, e gaano nga kaya kalakas si Prinsipe Ringo? Dahil kung susuriin natin sa mga nagdaang kabanata, e mukhang malakas talaga ang nilalang na yan. Dahil kung matatandaan nyo, e si Prinsipe Ringo lang naman ang nagbanta kay Prince Goro. Dahil napansin nga niya, na biglang umalis si Goro nang walang paalam sa lahat. Kaya tinanong niya si Prince Goro, kung saan daw ba ito pupunta. Pero sagot nga lang ni Goro, na wala na daw itong pakialam sa pupuntahan niya. Pero bago nga siya makaalis, e nagbanta si Prinsipe Ringo sa kanya. Na pag nalaman nga daw niya, na sumusuway si Goro sa utos ng kanilang ama at ina, e mananagot nga daw ito sa kanya. Pero si Prince Goro nga, e wala ring pakialam sa banta ng kanyang kapatid. At nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pupuntahan. At yan nga ang puntahan ang mga mortal, at para magawa niya ang kanyang sariling layunin, na maunahan ang kanyang ama at ina sa pagkain sa dalawang manlalakbay. Dahil si Prince Goro, e matako at masiba, at nung nalaman niya na wala na silang parte sa mga tao. Dahil kung sa una, e sabi ng hari sa kanila, na sa kanya nga daw ang isang buong mortal, at ang isang mortal naman daw, e paghati-hatian na lang ng mga magkakapatid. Pero nabago nga yan dahil sa pagdating ng reyna. Dahil ang parte ng mga prinsipe at prinsesa, e tila napunta sa kanilang ina. Dahil sa pambobola ng hari sa reyna, para hindi na ito magalit sa kanya. Kaya ang parte ng kanyang mga anak, e binigay niya ng solo sa kanyang asawa.
Kung baga tig-isang buo o tig-isang tao sila nakakainin. At kaya dahil dyan, e bad trip si Prince Goro. Kaya naisip niya na unahan niya nalang kainin ang dalawang mortal. Dahil pangarap nga niyang makakain ng sariwang tao. At si Zen Zoldyck nga ang kanyang nasagupa sa dalawang mortal. E paano ngayon mga idol, kung malaman ni Prinsipe Ringo ang katiwaliang hakbang na ginawa ni Goro? E mukhang magkakaroon dito ng labanan sa pagitan ng dalawang magkapatid. Dahil itong si Prinsipe Ringo, e mukhang papatay talaga, dahil sa kanyang katapatan. At nakita rin naman natin sa mga nagdaang chapter, e napakawalang puso ng nilalang na yan. Dahil siya ang isa sa nilalang na pumatay sa mga magulang ni Kid. At binutas niya ang tiyan ng nanay ng bata, para kunin ang puso nito. At siya rin sana ang papatay kay Kido, kung hindi lang siya pinigilan ni Princess Karen. At sa mga pangyayari na yan, e dyan natin makikita, na napakawalang puso ni Prinsipe Ringo. At kung pupunta naman tayo, kung malakas ba ang prinsipe na ito. E talaga naman, ang masasabi ko lang dyan, sa pormahan pa lang niya, e masasabi na natin na malakas siyang nilalang. At mukhang papakitaan niya tayo sa mga darating na serye, ng matinding karisma sa pakikipaglaban. Kaya abangan natin mga idol, ang pagpapasiklab ng prinsipe na yan sa mga susunod na kabanata. At ngayon nga kung pupunta naman tayo sa kanyang ugali, o ang kanyang personality. E si Prinsipe Ringo, e mainiping nilalang, o yung tipong mabilis siyang maumay, at ayaw niya na pinag-aantay siya. At pag nauumay na siya, e bigla niya nalang tinatapos sa isang iglap ang kanyang kausap na alipin. At pag hindi niya rin nagustuhan ang sagot ng alipin sa kanya, e talaga naman, e kamatayan ang kahahantungan nito, katulad ng ginawa niya sa nanay ni Kido. Kung saan nagtanong siya, at gusto nga daw niyang kumain ng sariwang mga puso. Pero sagot kasi ng nanay ni Kid, na naubos na nga daw ang sariwang puso, pero wag daw mag-alala si Prinsipe Ringo, dahil kumuha na ang kanilang mga kawal sa iba't ibang lugar. At maya-maya daw e tiyak na nandyan na sila. Pero sa isang kisap mata, e tinapos siya ni Prince Ringo. Dahil sa kadahilanan, na hindi niya nagustuhan ang sagot ng alipin. Dahil ngayon nga daw niya gustong kumain ng sariwang puso, at hindi mamaya.
Kaya kawawa talaga ang mga alipin sa kaharian ng silangan, dahil dinadanas nila ang kamatayan sa isang iglap sa kamay ng mga prinsipe. At kung pupunta naman tayo sa kanyang Nen ability, o kapangyarihan sa pakikipaglaban. E sa ngayon, hindi pa nire-revealed ang kanyang kakayahan, at Nen ability. Pero ang konpirmado na pinantatapos niya sa mga alipin, e yung kanyang kamay at matutulis na kuko. At abangan na lang natin ang kanyang pinakamalakas na kapangyarihan, once na lumaban na siya sa segment ni Don Freecss sa madilim na kontinente. Kaso ang malaking katanungan ngayon, e sino kaya ang makakalaban niya sa dalawang mortal, na naglakas loob na pumasok sa kanilang mundo? E ang walang pusong assassin kaya na si Zen Zoldyck. E talaga naman, e bagay na bagay na magkita silang dalawa, dahil pareha sila mga walang puso. At puro pagpatay lang ang mga alam nilang gawin. Pero syempre sa kabilang banda, e anong malay natin, e si Don Freecss din pala ang kanyang makakalaban. E talaga naman, e ang masasabi ko lang, e matinding bakbakan na naman yan kung magkataon. Pero kayo ba mga Lodi, sino sa palagay nyo sa dalawang mortal, ang makakalaban ni Prinsipe Ringo? At kung meron kayong sariling theory at opinion dyan, e huwag kayong mahihiyang i-comment yan sa ating comment section sa ibaba, dahil anong malay nyo na tama ang inyong mga nasa isipan. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.